Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang last grammar po natin today is tokorode. Hay. Na which is, maaari po siyang sabihin na saka pala, o kaya naman tungkol pala, o kaya naman nga pala. At depende po sa sentence, maaari po magbago ang translation niya. Kaya meron po tayo dito nakasulat na at iba pa. Hay, ashita wa shiken da. Tokorode, raishu wa? Hay, bukas ay eksaminasyon. Saka pala, o kaya saka nga pala, next week. Paano yung next week? Parang ganyan po yung sinasabi niya. And next week, ganyan po, ano po. Hay. So, conjugation niya, A sentence, tokorode, ikokonekta po yung B sentence. So, ang naging explanation ko po sa kanya ay, ginagamit para palitan ang asunto ng usapan. Hay. So, ibig po sabihin, yung A sentence niya po, hindi, walang kinalaman sa B sentence. So, mag-change topic po siya. Asunto means topic po. Ano po? Hay. Sa ganyan po siya ginagamit. Hay. Para po siyang chinamini. Ganyan po. Ano po? Kung nakarinig na po kayo ng salitang chinamini. Hay, parang ganyan po ang meaning niya. Hay. では、オカリトさん、よろしくお願いします。
はい。明日、試験でしょう。頑張ってね。ところで、来週の月曜日は空いてる？
はい、明日、試験でしょ？頑張ってね。ところで、来週の月曜日は空いてる？はい。Yung tokorode is saka pala po sa sentence na ito. Paano niyo po siya sasabihin sa kapwa nating Filipino?
Bukas may exam, di ba? Galingan natin. Saka pala, next Monday, free ka ba or ganun? Or are you free? Ganun.
Malapit na po. Next Monday, sa next week. So, kasi maaari pong this week, na, maaaring Monday pa lang or Sunday pa lang. So, next week po na Monday. Hindi po yung this week na Monday.
Next Monday pa.
Hi. Din po. At saka dito po, ashita shiken desho? Ganbatte ne. Sinasabi niya po yun sa kausap niya. Hindi po siya kasali. Kasi kung kasali po siya, dapat po maging gambaro ne.
Ibig po sabihin, pati siya maggagambaru.
はい。
Kaya, ibig po sabihin, yung kausap niya yung magte-take ng exam. Hindi po siya.
はい。
Hay, malapit na. Ato skoshi datta. Hay, so, tingnan po natin kada word. Hay, ashita, bukas, shiken, examination, desho, diba? Hay, so, ibig po sabihin, sinasabi niya po doon sa kausap niya. Kaya mo. At hindi po ako gumamit na nyo kasi hindi po siya formal form or wala po siyang, hindi naman sa walang galang po, ano po, kumbaga friendly talk po siya. So, hindi ko po ginamit ang nyo kasi may mas galang po ang nyo kaysa sa mo. Hay. So, ginamit ko po dito is mo. Gambatte ne. Ibig po sabihin, galingan mo, ne is ha. Galingan mo ha. Ganyan po. Hay, tokorode, saka pala. Raishu no ng susunod na linggo. Getsuyobi wa sa araw ng Lunes. Gomenasai. De, aiteru? Libre ka ba? Hay. So, may free time ka? Parang ganyan po. Ano po? So, pag pinagsama-sama po ang salitang yon, magiging, di ba examination mo bukas? Galingan mo ha? Saka pala, libre ka ba sa araw ng Lunes ng susunod na linggo? Ashita, shiken desho? Ganbatte ne. Tokorode, raishu no getsuyobi wa aiteru? Yun po ang meaning ng sentence na ito. Hi! So, go na po tayo sa last sample sentence po natin. Okalitos-san, yoroshiku onegaishimasu.
はい。もうすぐ今年も終わりですね。ところで、お正月はどうなさいますか？
はい。もうすぐ今年も終わりですね。ところで、お正月はどうなさいますか？ところで、pala or nga pala. Hay, nga pala. Dito po ang ginamit natin para sa tokorode. Hay, so paano niyo po, Kalito-san, sasabihin ito sa kapwa natin pong Filipino?
Yung mosugu po is soon po ba yun?
Mosugu, soon or malapit na.
Parang soon,
Ganyan po.
Malapit nang matapos yung ngayong taon. Parang,
So desu, so desu. 大丈夫ですよ。
Nga pala, anong gagawin mo sa New Year?
Hay. Pero napaka, desu ne, polite form po siya. Do nasaimasu ka? Mas polite po siya. Hay. Sonkeigo po siya. So,
Ah, may po po.
magkakaroon po ng po po. Ano? Hay, arigatou gozaimasu.
Opo. Ay, arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. So, tingnan po natin siya word by word po. Ano po? Mou sugu, malapit na. Kotoshi mo, Taon na ito. Owari desu. Matatapos. Yung po, ano kasi de, des form po siya, kaya meron pong pong. Hay. Ne is no. Hay. Tokorode. Nga pala. O shogatsu wa sa bagong taon. Dou nasaimasu ka? Ano ang gagawin nyo? Hay, kasama po ang ano. Ano ang gagawin nyo? At dahil mas form po siya at napaka-polite niya po, ginamitan po ng po at nyo. Hindi po anong gagawin mo. Hay, kundi nyo. Hay. So kapag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging malapit na pong matapos ang taon na ito, no? Ano nga po pala ang gagawin niyo sa bagong taon? もうすぐ今年も終わりですね。ところで、お正月はどうなさいますか？はい、ganyan po ang paggamit ng tokorode. Guys, meron po kayong katanungan sa tokorode? O kaya naman po sa topic po natin ngayon ng grammar? <laughs> 赤丸さん、Ate Inday, ご自愛くださいませ。ありがとうございます。大丈夫ですよ。ちゃんと自分のこと、はい、気にしてます。
はい。質問があります。
Same po ba siya ng chinamini tokorode? Mas ano po siguro ang chinamini dito po sa ano eh, sa humaya. Kaysa po sa tokoro ga. Tokorode desu ne. Halos parehas po siya ng chinamini at tokorode. Hay. Gusto niyo pong ano, pag tingnan ng proper kung ano po ang pagkakaiba nila. <laughs> Mahilig po ako sa ganyan. <laughs> Hay. Para sure po. Ano po? Hay. これですね。ちなみには話題に関連する補足情報を加える際に使い、ところでは話の話題を大きく変えるときに使います。Medyo ano, ごめんなさい。Hindi po siya same. Kasi daw po yung chinamini is para po magbigay po siya ng additional information about po sa topic. Hay. Ngayon, ang tokorode ay ginagamit po para mag-change topic.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit.
Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!